Tingnan natin. Kumbaga, yan ang background natin eh. Ano bang iniinda natin sa'yo?
Ano kasi ito, master, mahina siyang, pare normal lang, wala namang masakit. Kaya lang 'pag maglalaro, may parang tumutusok dito, mahina.
Kailan mo naramdaman?
Kasi ito master, kung mapapansin mo August pa. Kaya ako nagpaganyan, 6 na buwan ako nakahiga lang.
Bakit?
Nagpahilot kasi ako noon, sunod-sunod, hanggang sa
Mga ilang sunod?
dalawang beses sa isang linggo. Pero ang ginawa, dinidiin lang na gano'n. Iniisip ko baka nalamog.
Nalamog.
Ngayon, kaya siya lumala, sa tingin ko yung dito kasi sa ano, may gout ako dati dito sa nung time na yun. So
Ganito kasi, tandaan nyo, pag sinusumpong kayo ng gout, huwag kayo magpapamassage.
okey.
Binibilin ko na yan eh. Katulad yan, may gout ka. Tumatama lahat sa joint yun. Ngayon, akala mo, ano pa, akala mo pilay pa yon, yung pala. Dumideposito yung gout, pinahilot mo. E di mamamaga yung ano mo.
Nung time na yun master, wala pa akong idea dun sa
Oo, okay, tama.
Magandang load.
Kasi hindi mo naman alam na ano, hindi ka pa nagpa-check eh.
mm.
Ano ba yun?
Ngayon,
Ito yung niloload ko eh.
So, ayun, kaya ako nagpa-test nga ng ganyan
Ang bilis maubos eh.
TM?
para lang malaman ko kung ano ba talaga dahilan nung pagkakahiga ko ng matagal.
Hindi ko alam yun, TM.
Ngayon, no, yung pagkakahiga ko na yun, nag-loss ako ng naging 63 na lang ako eh.
Kumonek lang kay Lawrence.
Sa madaling salita, nalolow na 'to, nawala na siya ng muscle.
Hindi lang oh. 300, 300.
So, nung nagpataba uli ako, dahil nga kailangan daw mag-ano yung muscle, naglaro ako ng konti ng basketball.
makarecover.
So, one day, nung dahil siguro hindi pa sapat yung muscle, may lumagotok, parang may tumusok na gano'n eh.
Dati yan niloload ko eh.
Pero mild lang eh.
300, 300.
Yung mga yan, kung mapapansin mo, may nakahiwalay na buto. Diba? Pati yan, oh. Yung medyo malabo-labo na yan, pero pag tinignan mo maigi, diba? Pag tinignan mo maigi, may nakahiwalay. Dito yan.
Oo nga eh.
Yan. Tapos ito, sa likod.
Oo, may mas dito. Masakit siya, hindi pagka ano masakit.
Oh, yan. Yan, tinatawag mga bone spar. Pag meron ka niyan, iipit-ipit yan.
Mm.
Kunyari, pag yung nabigyan mo ng impact, iipit yan.
Oo, yun, tama, master.
Para ka ngayon, para kang tinusok ng ano ngayon.
Na, oo, master, tama.
Ganun ang pakiramdam yan. Kasi meron tayong tinatawag na ACL, PCL sa gitna. Sa gilid, yung lateral, tsaka medial. Pag umipit yung parang yung buto-buto na yan, yung malilit na mga, ano yan eh, maaring deposito ng ano yan, hindi natin maano, kailangan MRI kasi yan eh.
No, no choice na.
Mm.
Maaring deposito ng uric or Pero very common yung arthritis, yung bone spur. Very common yun.
Oo,
Pero sinabi mo, nagka-uric ka.
Oo.
Pag uric naman kasi medication, pwede, oo, medication yan.
Meron akong mini-maintenance.
Tanggal yan sa medication. Pahuhupain lang yan, tapos ipapahinga mo lang, huwag ka lang kumain muna ng bawal.
Oo.
Pero hanggat di ka, pag hanggat maano ka, siyempre, hindi natin maiwasan ang daming bawal sa uric. Lahat ng red meat. Pag kumain ka, kahit pa nakahiga ka sa waterbed, kahit nakahiga ka sa pinakamalambot na kama, kikirot siya pag kumain ka ng sablay.
Tama, master.
Malalaman mo pag uric, kayo mga katriya, malalaman nyo pag uric, dito nagsisimula, umiinit yan. Tapos dito, very common to dyan, oh.
Dito, master.
Yan, dyan, yung part na yan.
Tapos umiikot dito.
Tapos pa ganyan.
Oo, umiikot.
Tapos susunod, dito, dito. Pag severe ka na, yung mga daliri mo, bukol-bukol.
Dito.
Pero marami nang ano yan eh. Tapos yun, di ba, hindi mo na malayan, may mataas yung uric mo, pinahilot mo ngayon. Eh, dalawang sunod pa siya sa isang linggo. Siyempre, pag hinilot mo yung ano na yan, di ba, yung ibang video ko, marami na akong in-upload dyan na ano eh. Huwag nyo ipahilot pagka may gout kayo kasi lulumpuhin lang kayo lalo. Akala nyo makakabuti, hindi. Mas maganda pa ilubog nyo sa mainit na tubig na may asin. Tapos ganun-ganon ninyo. Yung kaya nyo yung init ah. Yung parang medyo maligamgam.
Oo, master.
Basta kaya nyo, ganun-ganon ninyo lang. Tapos, gaganunin nyo lang ng ano. Parang gaganyan ninyo na yung massage oh. Ngayon, wala kang dalang ano eh. Asan yung, meron ka bang dalang blood chem?
Ah, blood chem. Eh, pero ano na to, master eh.
Hindi, tignan natin kung gaano kataas naging ano mo. Baka nagkaroon ka ng mga deposito.
Hmm.
Pag nagkaroon ka kasi ng mga deposito, maaaring
Graduate na.
Yung,
hindi mo matupi yung tuhod mo, hindi mo yung siko mo.
Graduate
kasi master, usually, yung mga blood chem ko dito,
Apat lang naman meron ako.
teka, madami yun eh.
Tapos tingin mo.
Kaya lang, hindi siya mataas dyan kasi every time na ano ako makakapagpa-laboratory.
Nag-medication ka na.
Oo, kumbaga, ngayon, nagpaano ako sa rheumatoid doctor eh, yung meron na ako maintenance na Febuxostat at saka colchicine. So mula nung nagkaroon na ako ng ganun, halos hindi na ako sumasakit yung nangyayari dati.
Nagme-maintenance ka na. Eh, kamo, nagme-maintenance kayo.
Mm. Kaya nga lang ito, hindi na, ito normal yan, wala.
Medication kasi pag ano.
Pero pag yung maglalaro lang ng mga, yung takot nga siya, takot. Pero mas, ang ano kasi dito,
Hanggang saan umabot yung range niya? Tingnan ko lang.
8, 8 or ano lang eh.
Eto, chemistry.
Eh, pero
Mataas yung cholesterol mo. Okay.
may latest ako, nagbabaan na siya.
HDL.
Eto, ay,
Ito, uric mo, good naman.
Oo nga, master, eh.
3.69.
Meron akong anong time na
SGPT, SGOT.
basta ang pinakamataas ko lang,
Ito, matataas yung SGPT, SGOT mo.
bumaba na yan eh. Meron na, oo.
Okay na rin.
Nag-normal na ako dyan eh. Yung naging problema ko na lang talaga, yung sa ano. Teka, master, ah, <laughs> hindi ko eh, sa ano lang yan, master, hindi accurate eh.
Oh. Ito, uric.
Yung sa, tawag dito, sa mga, yung ganito, yung dito lang.
Hindi accurate yun eh.
Hindi nga eh. Pero,
Kailangan kasi yan, tinitest yan nung nakapasting ano ka.
basta hindi ako nakaano, master, yung mataas na mataas sa ano, pinakamataas ko sa uric, 8 point something lang, 4.
Nakapasting. 8. Mataas na rin yun.
Ayun ang pinakamataas.
Yun yung pinamataas.
Oo.
Pero, good pa yan. Meron kasing ibang range na nagtitest, 8 ang ano, boundary yan. Yung iba naman, 7.1 lang.
Eh, yun, ano ko, master, kasi ito nga, tapos ito yung normal, biglang may pipitik na parang mapapaganon ako, parang may umiipit. Kaya rin ako nagpa.
Sige, hubarin mo yung shoes mo. Tapos, higa ka. Yan, okay na yan, higa ka. Tignan natin mamaya, patatalon-talonin kita dyan kung maiipit. Yung may nakahiwalay na buto, nakikita natin sa x-ray, yung sa likod, yung sinasabi ko. Isa rin yun sa mga ano eh. Pero hindi yun ano, hindi yun consistent. Kumbaga ano lang yun. Pabugso-bugso.
Inisip ko, master, eh, baka kakukulang pa sa muscle.
Ito ba?
Kaya wala bang kinalaman sa muscle.
Bike ka. Hindi kasi, once kasi na nalumpo-lumpo, kunyari, hindi ka makalakad.
Oh, matagal yun.
Kung ano lang napupuwersa mo, yun ang lalaki. Ito, sabihin natin, ito masakit.
Ito, lumakas. Oo.
Eh siyempre, pag umihi ka, pag tumayo, kumain ka, lilipat ka ng posisyon, yan ang dinidiin mo.
Malaki.
Siyempre, kung ano yung nadidiinan, yun ang magkakaroon ng muscle. Ito, hindi magde-develop.
Nawalan nga siya eh.
Masakit siya, may stress yung tendon. Yari ka. Eh, kumbaga, ninipis talaga. Pero makaka-recover to, bike.
Bike siya.
Mabilis, bike. I-bike mo. Pag tinatamaan kayo ng uric, medication tapos control sa pagkain. Huwag na huwag muna kayong kumain ng bawal. Kaso, napakaraming bawal sa uric. Lahat ng red meat, laman loob. Kumbaga parang ayaw na kayong pakainin.
Halos lahat ng
Pero, kailangan nyo yun eh. Kailangan nyo mag-diet-diet, gawa ng ano eh. Pag nagbukol-bukol na kasi kayo, ang hirap mag-recover pag bukol-bukol na katawan nyo. Tsaka kayo magbabago ng isip kung kailan sobrang dami ng deposito. Maaring hindi nyo matupi yung siko nyo, yung tuhod nyo, yung mga ganito nyo.
Ito, master, kakatapos lang eh. <laughs> Hindi ko matupi. One week. Pero tapos na.
Yun. Kaya nga, mahirap magka-uric.
Malalaman pag magkaka-uric ka, mataas yung SGPT mo, SGOT. Kasi sa liver yun.
Mm.
Pag nasira yung liver mo, ang kini-create kasi ng liver yung amino acid. Pag nag-digest na. Pero pag kasira yung liver mo, may fatty liver ka, tataas yung SGPT o SGOT. Ang i-create niya yung uric acid, yung mas malagkit na. Okay, Roy.
Oo.
Yun ang cycle ng ano.
Yung huli, master, bumaba na yun eh. Nung huling test ko.
Di maganda, kahit pa paano, pwede nang massage eh. Basta huwag kayong magpamassage pag alam yung sinusumpong kayo ng mga masakit. Tapos uric pala. Ikaw na, oh, personal experience mo. Lalo lang na nasira, lalo lang na maga.
Oo. Kaya nadala na nga ako.
Tsaka pag magpamamassage kayo, medium lang, huwag nang diin yan. Tignan mo yung massage niya.
Pagawa ka ba?
Ako eh, ano ako eh, tawag ito?
Mamaya tatanungin ko pa yung
Advocate ako ng medium massage eh. Marami na kasing pumunta rito na hinard
tune up na yung magkano sa kanya.
Ha?
massage.
Tune up lang sa'yo.
Nagkanda pasa-pasa, imbis na maayos na.
Magkano sa kanya?
Tsaka master, yung hilot na yung masakit. Parang hinahagod lang mga diin ng gano'n.
Adjustment muna. Sa akin dito, adjustment.
Wala. Eh, hindi yata marunong matapatan.
Pitik-pitik muna. Kumbaga, kailangan kasi gumalaw kahit papaano. May
Pero mailalaro ko naman siya kahit papaano, master.
tignan mo, pagka hindi may talon, ibig sabihin hindi ko pa naayos. Pero pag naitatalon mo na to, walang umiipit, eh, ayos na. Kasi, nagbago eh. Yan, basta medium lang palaging massage. Alalay lang palagi. Namamassage yan, pero hindi madiin. Yan, nararamdaman yung minamassage kayo, pero, yun nga, medium. Hindi naman kasi kailangan diinan yan. Kailangan nga, relaxation ng massage eh.
Eh, iba na, master, dinidiin eh. <laughs> Talagang masakit nga eh.
Huwag sa kanya Jason.
Eh, kawawa yung mga magiging pasyente.
Ibig sabihin, hindi talaga marunong.
Sa kanya yung oil ka mo.
Kawawa yung magiging pasyente.
Mura na sa kanya.
Sa'yo, real siya. Labor na siya.
Tapos, yayanigin mo. Tigasan mo to. O, sipa.
Papabili ka na lang.
Isa pa.
Ano ba ginagamit mo langis?
O, sige, subukan mong tumalon. Pagka may masakit pa, higa ka uli dyan.
Anong langis gamit mo?
Aray.
Anong langis gamit mo?
Kahit ano. Basta pwede sa motor.
O, kaya mo na mag-isa. Ganun ka, mabilis.
Kay John
Yanig-yanigin mo, oh. Sige, oh.
Ibig sabihin, master, yung dito, sign kaya ng muscle pa kaya?
Dala na siya langis. Shell.
Kahit ano.
Mahina.
Hindi, pagka mahina nga kasi, i-bike mo.
Pero,
O yan, tingnan mo, obserba mo, wala.
ayan.
Magkano lang sa kanya?
Wala na, nalis.
Dati kasi, parang buo to, eh, parang puputok pag ano eh.
Eh kasi may naiipit sa gitna. Pag naalog na yan, yung sa PCL kasi yung likod, doon mo mararamdaman.
Eh, ito master pala, yung dito, parang konti lang.
Ano?
Oo.
O iniisip ko lang.
Ikaw naman makaka-experience. Alam mo naman sarili mo, eh, di ba hindi mo nagaganyan yan, o ba't nagaganyan mo na ngayon?
Spray mo sa likod.
Ibig sabihin, natanggal na yung pagkano. Ngayon, ang pinaka-diskarte dyan, bike. Para mabilis makarecover yung muscle.
Brake shoe sa likod.
Yan ang puwersahin mo. Kaliwa.
Ito, master, papaano ko na kung ba't kaya gumagawa.
Sige, higa ka dyan.
Minsan eh, hindi, pasumpong lang, sumusumpong-sumpong.
Likod.
Ibig sabihin eh, parang,
Tsaka brake shoe.
Sa likod lang.
di ba naglalakad ako, bigla akong mapapaupo kasi meron ditong parang,
Ito, wala kasing x-ray. Baka may deposit. Ang deposit
eh meron ako, eh, isang ano dyan eh. Meron akong, oo.
sa paa? Hindi, nakita ko mahaba. Dito lang yung sa may ano.
Hindi, isa pa, master.
Tingnan ko nga.
Pinaano ko rin kasi ngayon eh.
Ay, sorry, hindi ko napansin.
Nagdikit siguro.
O yan, oh, kita mo, may spar ka rin dito.
Ayan, ano yan, master?
Spar din, bone spar din.
Ah, hindi siya sa gout.
Ito, hindi natin malalaman kung gout to, ano.
Natapilok kasi ako eh.
Kasi yung mga gout, sakto sa joint.
Dito ako, master, palagi sinusumpong ito.
Yan nga, yan ang pangunahin ngayon, oh.
Ah, oo.
Ayan, pangunahin. Talagang yan ang kumbaga, matitrace mo kagad ang uric dyan.
Oo. So ngayon, yun nga, normal siya. Pag biglang maglalakad ako, bigla akong, ngayon, iikot-ikot ko lang siya para maayos. Parang ganun.
Okay naman eh, okay naman to. Okay naman yung ano mo. Ito lang, yung spar na yan. Pagkikreate din kasi balang araw yan, basta may tinubukan ka. Pagka ano, kinukonsider na yan, pag may mga spar-spar kayong ganyan, kinukonsider na yan osteoarthritis. Okay, higa ka. Osteoarthritis, pagka may nakikita mga bone spar sa buto mo, kinukonsider na na ano yan. Kahit bata ka pa, lalagay dun early osteoarthritis. Pag may mga maliliit na nakikita na ano, hiwa-hiwalay.
Diretso na ito.
Relax lang. Kasi hindi pangkaraniwan yan. Dapat ang buto natin malinis. Wala yung mga extra-extra butong maliliit. Ang pinakadelikadong bone spar na makikita dito, yun yung cancerous. Nabagpi sa mga ano sa mga pag-aaral ng ano. Kaya yun hindi pwedeng pakialaman. Pag meron ka nakita dito bone spar, hindi mo, huwag mo ipahilot dito, yung mga ganyan, dito. Pag natabig mo yun, pag na pinakailaman yun, yun daw yung cancerous. Nakita ko. Nakita ko lang sa ano.
3 daw lahat. Kasama palit ng brake shoe.
Sama na yung materyales niya.
Di pa.
Di pa. Wala na nga lang. Wala pa.
Ano ba yung bearing?
Roy, pahinga ano, Roy. O, ngayon, kaya mo na ipitin.
Oo.
Ano?
Nung ano eh, palaging
Anong motor mo?
Parang puputok.
dito, puno, o puputok,
Vega.
Vega.
parang puputok eh.
Disc brake.
Tabig lang yan.
Ano, kailangan ko pa ipahinga muna, master, para siguradong ano.
Vega disc brake.
I-bike mo.
Bike talaga.
Wala mo ng basketball. Wala mo ng impact. Kung gusto mo makarecover, bike.
Eh, yung model yun eh. Yamaha Vega disc brake.
Wala mo ng impact. Pa-recovery mo muna kasi pagka less yung muscle natin, saan ba tayo kumukuha ng puwersa?
Sa muscle.
Sa oo. Diba? Pag wala kang muscle, wala kang power. Pero kung may muscle ka, may power ka.
Jogging, malaki pwede ka.
Pwede. Jogging. Pero pinaka the best talaga, bike. Pagka sa mga magpaparecover kayo. Tignan mo yung mga bikers, ang lalaki ng mga quadricep. Ang lalaki.
Malaking bagay nga yung bike talaga.
Maglalakihan niya mga ganyan mo. Pati yung pag pinlex mo, ginano mo, talagang puro cuts yung mga bikers.
Pero master, yung naka, ano niya dito, normal ano, hindi nila nakikita yun ng mga nag-ano. Hindi nila sinasabi yun.
Hindi. Pwede naman sabihin yun eh. Pagka may nakita kasing mga ganun, yung mga bones par, hindi kasi regular sa tuhod yun, yung makikitaan mo na may mga nahiwalay na buto.
Pero yung nakalagay na ano niya, kung parang wala naman.
Kailangan malinis. O, ito x-ray ng ano. O. Kailangan malinis, wala kang makikita mga nakahiwalay na buto. Eh, sa'yo may nakahiwalay na buto eh. Nangyari, sumasakto eh.
Mm.
Mahirap kasi gano'n, eh, kukontrahin na naman tayo ng mga ano. Sabihin.
May sinasabi. <laughs>
Pero nakikita nyo, tumutugma yung ano.
Oo, tama sa sinabi.
Sumasakto rin yung pag-ayos natin. No? Paano ang gagawin nyo ngayon? Sumasakto.
Pwede ba ako magpa-picture, master, sa ano?
Oo, oh,